Sobrang solid talaga dito sa U B T G, nakakalaro at nakakasama natin mag-basketball yung mga iniidolo lang natin nung bata. Eto nga at nakalaro na naman natin ang pambansang Siko at si Spider-Man. Pati nga si The Crunchman Alex Cabagnot ay present ngayong araw. At hindi nga dyan natatapos mga sir, unti-unti pa silang nadadagdagan. Panoorin nyo nga kung paano ako pinanis at pinaglaruan ng nag-iisang Skyrus Baguio. Hindi ko nga alam kung ines o tuwa yung una kong mararamdaman. Dahil yung mga kinabibiliban kong moves ay sa akin na ginagawa at nai-experience ko first hand. Eto nga at sabay-sabay natin panoorin yung mga nangyari.
Using my power full of resentment. Resentment I turn, using my power full of resentment. Resentment I turn to the pressure.
Whips, no fofos. Next time I'm in church, please no photos. Police.
Trying to be a millionaire, I used to like five. In the same hospital where Biggie Smalls died. The doctor said I had blood clots, but I ain't.
Shoot to the game, I no
Whips, no fofos. Next time I'm in church, please no photos. Police.
That's it mga sir, sana nag-enjoy kayo. Kita-kits ulit tayo sa next video sa F B, sa TikTok, sa YouTube at sa I G, Eduard Zeller. Message nyo lang yung pages ng United by the Game para maka-join sa community. Yun lang, maraming maraming salamat and God bless mga sir.